Magandang umaga po sa inyo lahat, Alexander Lexter Jules. Nagbabalik para sa inyong update on DonBelle. Yes, mga kaibigan, yesterday I was so busy plotting story. But yes, now let's go and let's talk about DonBelle. Yesterday, wala po tayong ni isa man lang upload. Why, Alexander? But yesterday, pag-usapan natin itong nababagot na ba ng mga followers ni Belle Mariano. Kasi nga po, dahil nasa loob ng bahay itong si Donny Pangilinan, they wanted Donny to have her energy and her special air na sabi nila ay manggagaling kay Belle Mariano. Naku, sabi ni Trisha, pagkatapos kunin ang mga lapel at grocery nila sa storage room, pagkalabas ni Ate Klang, sabi habang tayo ang nag-aantay sa donut, so hanggang ngayon wala pa rin donut. What if last day talaga siya ipapasok ni Kuya sa bahay sa PBB ABS-CBN? Naku, pwede ba kuya pakipasok na po si Belle? Magdala lang ng Dunkin. Aba, aba, aba. So yes mga kaibigan, so hayun. Wala pong Belle na naipasok sa bahay ni Kuya. Kasi ngayon nga ay napagkitaan ng mga casual viewers ng PBB itong makulit na si Shuvee, mga kaibigan, na hindi maitago ang kanyang crush or infatuation sa isang Donny Pangilinan. Aduy! It's the same feeling daw nang makita ang authenticity ni maymayentrata sa pagkakaroon niya nito ng nice moments together with Enrique Gil sa bahay ni Kuya na kung saan ipinakita ni Maymay yung todong kilig na talagang matagal niyang hiningi kay Kuya. Ang daming prosesong nangyari bago nangyari ang pagpasok ni Enrique Gil sa bahay ni Kuya. At nang maipasok nga ito, nako, halos yun na nga ang end of the world. Sabi nga ni Maymay, pwede na siyang mawala on that very moment kasi nga po sa sobrang saya at galak na nararamdaman niya nang makita ang totoong Enrique Gil, hindi ang Papa, hindi si Edward, kundi ang isang Enrique Gil mismo, mga kaibigan. So yes, tawang-tawa at na-enjoy ng mga viewers ang yung emosyon na ipinakita ni Shuvee pagkatapos ipinasok si Donny. Sabi man ni Shuvee, hindi man lang siya nakapag-toothbrush at ipinasok na ni Kuya itong si Donny sa bahay. Kung kaya ayun, nahiya ang dalaga. So yes mga kaibigan, baka mamaya mga kaibigan, marami na ang magkakaroon ng kagustuhan na i-partner ito si Donny kay Shuvee dahilan sa kilig nilang naramdaman. Pero hindi natin malalaman Malay natin mamayang gabi ay ipapasok na si Belle sa bahay ni Kuya at magkakaroon na ng DonBelle na talagang gustong-gusto ng marami na ipasok sa bahay ni Kuya.
Pag yan si Belle.
So yes, mga kaibigan, antayin natin kasi alam nyo naman, favorite is favorite. Ang sabi ng iba, hindi naman daw kasi favorite ni Direk Lauren Dyogi or ni Cory Vidanes itong si Belle. Kung kaya hindi maipasok-pasok sa bahay ni Kuya. Aba, baka sabihin nila, si Maymay ang gustong ipasok ni Kuya. Pero ang sabi naman ng kampo ni Maymay, ayaw nilang ipasok ni Kuya si Maymay sa bahay na nandun si Donny kasi ayaw nila ng gulo. Ang gusto nilang ipasok, since this is a collab, PBB collab, gusto nila ipasok si Maymay at si Migs at saka si Ayon, mga kaibigan. Si Maymay, si Kelvinmiranda, and si Zach Castaneda. Since it is a collab and they are hearing those mga parang ganaps ng tawag dito, Happy Crush sa bahay ni Kuya. So, expect ba daw nila na papasok si Maymay, si Migs, at saka si Ayon sa bahay ni Kuya? Nako. Pero yes, ano kayang mangyayari kung ipasok si Maymay, si Migs, at saka si Ayon habang nandoon pa si Donny? Or much better wala na si Donny para wala nang gulo, di ba? Pero pag ipasok si Maymay kasama si Migs at si Ayon, tapos hindi kaya magtatampo ang kampo ni DonBelle Bubblies na ipinasok si Donny tapos hindi na ipasok si Belle? Kasi nga po, meron silang ginawang art card na nakita ko na si Belle with the background of PBB House. That time, nasa ano pa kasi si Belle noon eh, nasa Davao pa mga kaibigan. At pa-exit pa lang siya ng Davao. Aha, aha, aha. So, let's see kung sino ba ang malakas sa management. Si Bellemariano para makasama si Donny Pangilinan, or ang hinihiling ng fans ni Maymayentrata na ipasok ang cast ng Happy Crush para mai-promote pa more ang Happy Crush sa ABS-CBN and GMA collab production. Ito nga ay ang totoong pagharap nila sa buhay, ang bahay ni Kuya, which is PBB Celebrity Collab 2025. O, diba? So yes, that's the latest update, mga kaibigan. This is Alexander Lexter Jules. I will see you later for more chika and more update sa bahay ni Kuya, kay Donny and Belle, and kay Maymay, Migs, and Ayon. Magandang umaga!
Dahil na-miss na ng bubbly si Donny and Belle, kung kaya napathrowback na lang sila ng ganito sa social media. Let's go and watch this conversation, mga kaibigan. Woo!
There's any song that you guys been singing, like, do it together, not your own songs, like songs of other artists. What song have you been singing together?
Can you sing it? A duet? Can you sing a duet na favorite nyo? Na hindi nyo song?
Mm.
<laughs> Oo.
So, na ano, na
Dami! Ano ba gusto mo?
You know, no, you know yung ano, yung sa Love is Colorblind na pinatugtog ni Derek. Yung, oh, there'll be no song without you.
Oh, yeah. No Song Without You.
What's the title?
No Song Without
Song Without You.
Naku,
Okay.
Okay, fun fact. Kayo lang makakaalam nito.
napaghalataan tayo. Sana hindi natin 'to tinanong.
Kasi hindi namin sasabihin sa mga interview to. Kayo lang makakaalam nito.
O, kaya pag may naglabas, nandito ang spy.
Oo.
Di ba?
Oh, alam na namin.
Oo. Okay.
Si Ate Kea yung
<laughs>
Sabi po,
lumabas, yung naglabas.
Oo, si Ate Kea talaga.
During our scene sa bonfire, di ba may part doon na kung ano mang balak mong gawin, tuloy mo na.
Ay! Okay. Yeah.
The song we were playing in the background was No Song Without You.
Ay, hindi.
Oh.
Oh, can you sing like a duet?
If it's not too much to ask, kahit one line lang.
Zoom. <laughs>
Is that too much to ask? Oo.
Sana magsabay tayo sa
O, paano nga?
Ah.
Okay.
Oh, I'll be nothing without you.
I'd be nothing without you.
Oh,
Oh, there'll be no song without you.
there'd be no song without you.
Without you.
You. When I'm down and out and feel like there's nothing left for me,
I feel like there's nothing left for me.
you save me.
Save me. You save me.
Ayun lang.
Oh.